Sabi kapag mag-aasawa, isa-isa lang eh. Dinamihan mo ka, pamangkin ko, dahil asawa eh. Joke lang, totoo lang yun.
Hindi nga sila, may asawa ko.
Wala kang asawa. Ayun ang binata! Ayun. Kauhuli lang yung asawa, kauhuli lang niya. Ayan. Ayan, ayan. Okay na. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, sa ngalan po ng inyong paglingkod at ng programang Munting Hiling, kasama po dito si Kagawad Eliezer, si Kagawad Sunny, at syempre sa bumubuo ng programang Munting Hiling. Muli, pasasalamat sa Poong Maykapal. Ayan. Dahil sa Diyos na tumutulong sa atin, kung wala ang Panginoon na gumagabay sa ating hanap buhay, hindi natin maisasakatuparan ang bagay na pagtulong. Sapagkat kahapon, yung isang araw, mga taga-Cainta, mga taga-Floodway, sa Bayan, Dolores, Santa Ana, lahat dito, wala man tayo sa katungkulan, hindi yun ang dahilan para hindi tayo tumulong. Ako isinilang talaga na talagang ako tumulong, bukal ang aking puso sa pagtulong, walang kapalit. Alam ko naman, hindi niyo ako binoto, kaya ako natalo. <laughs>
Ka namin kabayan. Tama po ano talaga.
Natalo lang talaga. <laughs> Eh, talaga, wala akong pakialam doon. Ako talaga yung lumaban sa politika. Ang nais ko, mabago ang buhay ng tao.
Malay mo sa sunod.
Hindi na, ayoko na. <laughs>
Lakad na lang
Kasi ang nais ko ay makapaglingkod. Hindi ko nais ang magpayaman sa posisyon. Ang nais ko, pinaghahandaan ko ang oras ng kamatayan. Lahat tayo mamamatay. Pero lahat ng bagay na ating naipon, wala tayong madadala kahit isa. Isipin mo, isang patay, kung panoorin mo, naka-Amerikana, biyak pa sa likod. <laughs> Di ba? Oh, nakamedyas, walang sapatos. <laughs> Di ba? Ang masakit, magsisimba, may bulak sa tenga at ilong. <laughs> Di ba? Kaya yan ang akin ay pagtulong. Mga taga saan ba kayo? Kayo, taga saan kayo? Ito, taga-Adap. Kayo ate? Adap, kayo.
Ayan.
Bangyan!
Yes.
Ang boto ko dyan, dadalawa eh. <laughs> Pero walang kinalaman ng politika. Pinatatawa ko lang kayo. Di ba? Kasi pagka sila, Kagawad Eliezer, paano natin sila mabibigyan ng bigas? Ikaw ay nariyan. <laughs> Eh, di ba? Di ba? Kaya nais kong pasalamatan, una ang Panginoon Diyos, pangalawa, ang aking mga tauhan dito sa aking hanap buhay, nang dahil sa kanilang pagsusumikap na mabenta ng mga customer, at maraming salamat sa mga customer na tumatangkilik sa aking hanap buhay sa Edward Auto Supply, dahil kung wala kayo, wala itong aking programang paglilingkod. Di ba? Tama? So, diba yan? Kaya, Kagawad Eliezer, umpisa natin pamimigay. Pasa mo na sa unahan. Pasa natin doon sa pinakadulo. Yan. Yan, pasa natin sa pinakadulo.
Hindi na mahirap.
Yan. Yan, hanggang sa maubos. Yan, pasa lang ha. Yan. Ayan.
Okay? Ayan. Sige, hanggang sa mabigyan na silang lahat. Ayan. Ayan. Pasensya nyo ng aking bigay, ha? Oh.
Ito, makakaalis na ng luto.
Sige. Bigay. Oh, asa na? Sino pang wala? Sige. Pasa-pasa.
Maganda.
Pag wala na, Boss Eliezer, eh, ibigay mo lamesa.
Maganda pa yan, bukas.
Kaya hindi kami namimigay ng hindi makakain ng aso.
Maganda.
Ha? Eh, hindi kami namimigay. Kasi kung kami namimigay, hindi walang kapintasan. Sana.
Asin pa.
Dito na, may kompleto na dyan. Oh, dyan na. Dito. Ayan. Hindi ko na tatanong yung mga pangalan niyo isa-isa kasi baka buti tayo hanggang bukas. Sana na, meron na? Oh, dito. Oh, Boss Eliezer, pagkatapos nyo, magripa ka naman ha. Oh, sino pa wala? Okay na? Oh, ate. Oh, anak, yung mga notebook niyo na ba, nabasa? Anong grade mo na? Ha? Grade 1. Grade 1, anak. Oh, ayan. Ikaw, anak. Grade 2. Lumus-lusa nga yung pagtulong. Kung nakikita niyo lahat nandito, ito ay pinamimigay talaga. Hindi namin hinihintay yung mga kapwa. Sabi, sasabihin, pag eleksyon lang makakaalala. Ako, walang eleksyon at mayroon.
Nga naman.
Kaya tayo isinilang na hampas lupa, hampas lupa tayong mamamatay. Di ba? Isinilang akong wala, mamamatay akong wala. Ngayon, may bigas kayo.
Pwede.
Tanong, may pambili ba kayo ng tuyo?
Wala.
Isa na sinasabi ko.
Sardinas, wala.
Sabay-sabay ako. <laughs> Kala ko tayo kabayan sa ating mga tagatangkilik. Ilang panoorin nyo sa...
Piling laki.
Kayo ba yung nakapalo na sa Edward Pante?
Yes!
Kasi mayroon doon Edward Pante fake account ang isa. Yung isa namang Edward Pante na bata, anak ko yun, nanalo ng Mr. Ano ba, Ginong Rizal. Anak ko yun. Yung Edward Pante, anak ko yun. Pogi, di ba? <laughs> Alam mo, ako, hindi lang ako naghihilot kagaya ni nanay. Kasi nagmahal ang lupa ngayon. Mag-ipon ka. <laughs> Diba? Kaya, wala kayong pambili tuyo.
Mura lang.
Oh. Ayan, paisa-isang daan ha. Mula sa dulo. Oh, oh dulo, dulo. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon. Oh. Pasa, pasa.
Thank you, Lord.
Pasa. Kaya pasa. Ayan. Hindi kagaya ng mga politiko na bibigyan ng pera pag butuhan na. Ayan. Pasa. Kung pagkawa kompleto na. Oh. Sige. Mayabang ako eh. Ayan. Oh, sige.
Da.
Oh, lahat. Meron na. Ayan.
And follow
Oh, sino wala? Ayan. Oh. Sino ba? Yan. Oh. Sino ba? Oh. Ikaw, ate. Oh, anak. Oh. Ayan, meron, oh. Oh, sino pa? Dito. Oh, ayan. Ate, may wala, may tuyo pa.
May pang-ulam na tayo.
Oh. Ayan.
Palengke na namin.
Oh. Anak. Oh, ayan.
Palengke na namin.
Oh. Sino ba? Ayan.
Po.
O, pag ako tumakbo, kayo ng mga kampanya. Ayaw ko ng mga kampanya.
Oh, kahit kagawad lang, lalaban ako para lang may...
Sige, sige, sige.
Ha?
Sige.
Oh, ayan.
Kami yung campaign leader mo.
Oh, hindi na ako gagastos. Kasi ubos na pera ko eh. <laughs> Oh, sino ba wala?
Kami na leader mo.
Sino ba wala?
Si Vega Toto, walang tapo.
Kompleto na?
Okay na po.
Oh.
Huwag ka na bibili ng tarpaulin kasi
Ay, hindi na. Wala na nga akong pambili. Pinamigay ko na eh. <laughs> Kaya, oo, kalat lang yun.
magiging kalat lang yun.
Ngayon, kung may mga anak kayo na nabasa ang mga gamit, oo, aba, eh, talaga lulubos-lubosin na namin.
One entry po ako.
Oh, sige, sige, sige. Isa-isa, anong grade mo? Nag-aaral ka ba?
Pwede ba yung ano, high school?
Oo, grade 2. Oo.
Marami akong anak ko eh.
Ilan pa? Ano pang grade?
Walo.
Ano pang grade?
High school po.
Oh, grade, high school.
Po, grade 1.
Hala ka, akala ko grade 1, high school pa. Oh, grade 1.
Ano ba?
Oh, ano pa? High school.
Senior high.
Oh, senior high. Oh, yan. Ay, makadagdag. Oh, ballpen. Oh, ikaw.
Alam kinder.
Kinder. Grade 1. Oh, kinder. Oh.
Akin senior high lang.
Oh, senior high. Pagpasensya na, yung aabutin na kasi di pa ako nakapamilya. Oh, ballpen.
Sa akin po, grade 4 at saka grade
Grade 4.
Sa akin,
Baker.
Ha? Grade 1. Later.
grade 3.
Grade, ah, oh, notebook. Grade 3. Ha? Ito na, grade 5. Meron na, grade 3. Oh, yan. Nilubos-lubos nyo na. Baka naman pag ikiwento nyo pa, mamimigay na lang sila. Sinobrahan pa.
Grade 5 po.
Ay, dalawang ballpen. Oh.
Grade 5 po, ma'am.
Grade 5.
Grade 3, kinder.
Grade 5. Grade 3. Kinder. Kung baka gusto nyo dalhin na tindahan ko. <laughs> Joke lang.
Grade 1.
Oh.
Bago ako grade 4, grade 1.
Oh. Oh, grade 4.
Grade 1. Akin po, grade 4.
Ano ito, grade 4?
Grade 2, grade 4, grade 5.
Grade 2.
Nagpawisan na si.
Grade 3.
Nahihilo daw.
Grade siya.
Ha?
Grade 4.
Ah, grade 4.
Sino na grade 5?
Grade 5. Sino ba nahilo?
Ito po.
Ano hilo ka na? Bigyan mo ng aircon. Iba ka ano? Nak, sige na, magpahinga ka na sa labas. Maupo ka doon. Maupo sa labas.
Hihingi ka pa ng ano tayo?
Kumuha ka na. Kumuha ka na ng notebook. Sige na. Kumuha ka na. Kumuha ka na dyan.
Grade 7.
Oh.
Lalabas na.
Oh, yan, ha?
Ay, wala.
Bigyan mo na siya. Oh.
Ako yung 1.
Grade 4. O, bukas, wala muna tayo. Linggo. Hindi, joke lang. Pag may pumunta, grade 4, ano ba? Ha?
Thank you po.
O, ikaw.
Sa kinder, isang daycare.
Yung kinder. Kinder.
Ano ba mo?
Oh.
Grade 4, grade 1 ba yun?
Grade 4.
Ha?
Grade 4.
Grade 1.
Grade 1. Grade 3. Oh, walang. Wala muna kayo mga imbita. Wala na ako, ah. <laughs> Bukas na. Oh, okay.
Okay.
Ito nga. Nagpapasalamat ako sa tiwala ninyo. Dahil sa inyo, kahit tayo wala sa posisyon, kinikilala niyo ako sa pagtulong ko sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Nais ko na magpasalamat tayo sa sabay-sabay tayo. Maraming salamat po, Panginoon. Sa Diyos tayo magpasalamat. Purihin ang Panginoon.
Amen!
Ayan. Maraming salamat sa programang Munting Hiling.
Maraming salamat sa munting.
Ayan. O, sana kung ako'y muli magtatakbo para sa paglilingkod sa inyo, tulungan niyo ako, di ko na kailangan ang panya, kayo na bahala, ha? Ang layunin ko ay paglingkuran kayo, anumang panahon, anumang oras, tuloy ang aking pagtulong.